Hi guys.
Wala kang ano, gaya?
Nagkulang ng dalawa. <laughs> Pero nadala yung takip buwang. Ay guys, ito nga pala yung bagong bukas sa tindahan dito sa amin. And, yeah, ice water. Yellow, nasaan? Ice and ice water meron.
Ice tubig lang.
Ah, bakit hindi nag-yellow?
Hindi ka nagyayelo.
Ayan, naghatid ako ng order ni Ate Cora. Ate Cora Vlog, may YouTube channel din siya ha. Ito yung in-order niya. O, second order na niya ng gummies sa akin. Yung first order niya, 5. Next ay naging 10 na. Pero naging 12 din kasi <laughs> nagdagdag ako ng marshmallow para meron din siyang marshmallow. Ito, 40 pesos lang yan. Pero 50 na yung laman. So, ang tubo mo ay 10. Libre na yung lagayan yan. Ayan. Ay, ate, i-reels mo yan.
Ha?
I-reels mo. Tapos tag mo ko ha. Para habang, di ba, nagre-reels yung ano, ayan.
Okay. Ay, hindi pa ako nag-upload ng ano, para may tindahan.
Di ba? Edit mo mag-upload. Nga, ba't di mo in-upload? Loko-loko ka.
Hindi ka, ano eh.
So, pangalawang punta ko dito, konti pa lang tinda niya.
Ayaw ko ayaw.
Ngayon, ayan, meron na siyang mga twin pack coffee. Oh, diba? Pasok tayo sa loob. Ate Cora, ano to, beautician. Siya yung ayan, luwag ng tindahan niya. Siya yung nagreband si Kuya. <laughs> Nagre-reband dyan and naglilinis ng kuko, manicure, pedicure.
Ayan.
Anong mga tinda mo soft drinks? Puno naman.
Oh, tingnan mo dyan sa ref.
Tingnan natin ha. Ah, nandito yung soft drinks na kompleto. And sa baba, yan, ice water.
Hindi masyadong malamig.
Man, nasa rep pa yung itlog ah. Yan, mga soft drinks.
Eh, masisira yan dito sa labas.
Ay, nga sa sobrang init, no?
Sobrang init.
Noodles, yung mga sabon.
Wala.
Te, reels mo yan, te, tapos tag mo ko.
Sige. Asa na ba yung...
Ang total niyang binayaran ni Ate Cora ay 480 pesos. Kasi 12 yan. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Saan na ba yung link ko nilagay? Eh? Paano ba ito?
Meron din siyang bigas, timplang kape. So, alam mo talaga na bagong start pa lang si Ate Cora, no? Pagka ganito pa lang yung tindahan kasi pakonti-konti pa lang.
Di ba?
Ganyan naman talaga sa umpisa. Sunod niyan, madami ng puno na.
Puno na.
Ay, Emperador mo nasaan? Tapos Alfonso.
Wala pa akong Emperador.
Wala pa Emperador?
Kasi kaya nga, ano, di ko alam kung saan ako bibili.
Yan. Ano?
Hindi ko alam.
Ano nangyari? Di ba nag-download ka? Nag-register ka?
Nag-download din, nag-registered ako din.
Kinik mo yan sa link na chinat ko sa'yo.
Oo, yung sa link mo.
Ano sabi?
Mag-login daw ako.
Ate, baka hindi ka nag-login.
Hindi ko naman alam ano.
Or baka yung cellphone mo hindi na kaya ng bagong ano.
Siguro, baka, hindi ko, paano ba ito buksan?
Gupitin mo na lang yan. Punitin mo, scotch tape lang yan. Gusto mo, te, i-chat mo sa akin order mo sa grocery.
O, sige.
I-order ko. Sasabihan ko si mama na ano.
Paunti-unti na lang.
O kasi, pwede ka naman umorder isang bote ng Emperador dun eh. Isang bote ng gin. Pwede din per box.
Eh, dito naman ang gin. Isang box yung binili ko.
Pwede tingi. O kasi mabenta yung gin eh.
Ayan, para pag na-activate ka na, alam mo na. Oh, grabe, sobrang init. Guys, bili na kayo dito kay Ate Cora Vlog. Yung tindahan ko, andyan lang sa unahan. <laughs> Mamaya na yung 20, te, ayos sa mo. Wala akong barya. Ayan. Susunod, te, magdagdag ka tinapay.
Ito, piso na?
O, 10 din tubo mo dyan.
May tinapay ka din?
Wala. Tinapay yung matigas, yung galing manggahan.
Ah.
Diba? Pudpud.
Yung mga ano, nahihiya lang din ako nag ano, siyempre kung ano.
Ano? Ano sabi niyo itong ano, bagong may mga kukompetensya ka dyan yung sabi?
Wala naman din, pero siyempre.
Kasi dati ikaw bumibili dyan.
Mm.
<laughs> Ayun yung post ko dati, customer mo lang, ngayon may tindahan. <laughs> Wala namang masama dun ah, sports lang. Kasi syempre,
Nahiya nga ako maglagay ng GCash dito kasi mag-GCash din.
may GCash siya. Walang problema. Ako nga, kinumpetensya na nga dun. Ako nga nauna dun eh.
Wala namang problema.
Nagalit ba ako? Hindi naman. Kung gusto mo, di mag-GCash ka din.
Kasi ano, kasi paunti-unti lang naman, hindi naman GCash talaga.
Oo. Kung walang malaking puhunan, lilipat sa iba yung ano.
Mm.
At least meron ka, di ba? Malay mo, katulad niyan, sarado.
Ang ano lang talaga yung na malapit ako na budol, yung ano, yung ano ba, yung mga frozen food.
Ay, nako, wag ka maniwala doon. Pinuntahan ka ba?
Diyos ko, sabi, oo, bibigyan daw ako ng ano, ng, pahiramin ako ng ref.
Ay, nako. Ng ref.
Oo.
Pahiramin ka ng ref. Ang gagawin nun, te, babalik na lang sila. Magbibigay yun ng styro. Tapos, ang presyo ng mga frozen nila, sobrang mahal. Doon ka mabubudol.
6'8". 6'8" sana din.
Mm.
Buti na lang sinundan ako ng ano.
Nang?
Sinundan, may sumunod dito kahapon.
Oh.
Sabi niya, ay nako, scam yan. Huwag kang ano. Dahil sabi ko, ay may nagbigay ng tip sa akin.
Oh.
Scam daw yung ano niyo.
Oh, tapos?
Hindi ko siya. Ah, pwede naman i-cancel. Ang bilis niya nagsabi na pwede naman yan i-cancel.
Ah, pwede na ma-cancel kasi mabubuking siya, mahuhuli siya.
Mm. Mm.
Naku, te, budol talaga yun. Bibigyan ka naman ng paninda talaga nun. Ang problema, overprice.
Oo.
Tapos, sasabihin pa niya, bigyan ka ng mga tarpaulin, pahiramin ka, oh, diba?
Oo, tarpaulin nga.
May mga payong ka. Minsan, sasabihin pala, pwede tayo magpa-free taste dito.
Oo, magpe-free test.
Diyos ko, alam na alam ko.
Yun na talaga. Yung sabi talaga.
Oh, diba?
Ala, buti na lang.
Tapos sabi magpa-free taste kung para pumatok siya, malaman ng mga kapitbahay nung masarap yung frozen mo.
Sabi pa niya,
Oh, diba? Alam na alam ko modus nyo.
wag na lang, wag ka na lang mag ano ate, mag ano kami na lang.
Oh.
Dahil ano, para hindi na daw ako sila na gagawa.
Mapagod sila nang gagawa ng customer.
Oo.
Tapos pupunta dito yung iba mong kapitbahay, dito na mamimili kasi gagawin kang bagsakan.
Mm.
Oh, di ba?
Oo. Ganyan! Ka!
<laughs> Hindi man lang nagbago modus nila. Ganyan po modus nila. Alam na alam ko, di ba?
Ang bilis niya nagsabi, pwede i-cancel.
O kasi nga, baka si Ate Grace nabudol. Ay, di pala sa soft drinks pala siya nabudol.
Si ano, si, yung customer ko din dati, tinawag niya ako.
Nabudol siya, oh.
Sinundan daw nila kung saan hanggang saan.
Kasi nalaman nila na ano.
Inabudol daw talaga siya ng 13,500.
That, oh, laki nun ah.
Sabi niya, magkano sa'yo? Sabi ko, kalahati lang yung kinuha ko, 6,800. Sabi niya, naku, wag na, i-cancel, ano mo.
Buti na lang ano.
Dati nung bago pa lang, ang nangyari nun sa akin, te, buti nabenta ko din. Tinubuan ko lang ng dos. Nakabudol sila, pero nabalik na yung pera ko.
Paano kung wala akong ref? Di ba pa sabi ko kasi hindi ako makaano ng mga
Buti nun may Selecta ice cream kami kasi ang dami. Nagbigay lang sila ng styro. Eh, kaya ba ng styro yun ng ano? Buti kung maubos mo ng dispose.
Nakakuha ka din pala.
Hindi ko alam magkano halaga nun eh. Pero mahal yung ano, 98, binenta ko na lang ng 100. Tumubo din ng dos-dos. Yung iba pinautang ko para lang matapos. Naku. Hanggang ngayon ah, budol pa din sila ah. Ingat po kayo sa ganun ha, yung frozen, budol yun. Tignan mo, yung sinabi ko kay Ate Cora, yun din sinabi sa kanya, eh, ilang taon nang nakalipas yun, baka 15 years ago na yun.
Taga ano daw, tinawagan talaga ako bago pumunta. Tinawagan ako. Andiyan na delivery daw ni ano daw. Sabi
Tapos sabihin, nandun lang sa ano, nandun yung mga truck namin, ganun sasabihin nun. Naku.
ko, sabi ko, Diyos, buti na lang yung ano.
Kaya wag mo to paiinitan ha, kasi magdidikit-dikit yan. So yun yung tips pag meron kayong gummy, wag nyo siyang paiinitan. Kasi kung katulad niyan, hiwa-hiwalay siya, pag nainitan siya, magdidikit-dikit. At pag nagdikit-dikit na yun, syempre hindi nyo na siya mabebenta kasi hindi na siya hiwa-hiwalay, katulad nito. At syempre, pangit ng lasa mo, wag mo nang kainin, nanghinayang ka. Wag na, baka magkasakit ka, masira yung siya.
50 pieces tong isang ano nito.
Oh, te, i-double check mo yan kung ano. Tama yan, 50.
Dapat ginawa kong 55.
<laughs> Loko-loko pa. Ingat kayo sa nako, muntik ka madali pala ng kabudulan yan, te, ha.
Ay, nako, 6,000.
Maayos ka.
Sabi ko, pwede ba Gcash na lang? Pwede naman daw, walang problema.
Nung nabuking sila, cancel agad, lumayas agad.
Cancel agad. Oo. Kasi, alam mo, sumama si Emil dito.
Takot yun. Oh.
Paano? Kasi siguro Oo.
Siguro may nabudol na, nagsumbong agad.
Alam mo, tatlong lalaki nagsunod sa kanila, mga tanod.
Tapos,
Bigla daw nawala.
Naku, andito ulit sila sa QC, ha. O sige na, te, thank you so much. Thank you sa pag-order. Basta wag mo painitan yan, te, ha. Sana maubos ka agad. Mag-chat ka lang pagka ano.
Mag-chat na lang ako sa'yo pag ano.
Tapos na.
Hindi, yung sa grocery ba?
Ah, sa grocery, sige, pag okay na, pagbalik ko. Lagpas lang tayo ng konti. Sobrang init. Kainit, Lay!
Kaya kita man
<laughs> Drainage. Gahang yung cellphone ko naghahang. So, sa sobrang init.
Oh, dinaanan ko na, binlog ko yung <laughs> tindahan niya.
Oh, laki nga eh.
Sarado yung ano niya eh. Yung dalawang